Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, uh, naniniwala po akong sila ay matatanging busilak at may mabuting kalooban. Saan man kayo naroroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging uh, malakas at malayo sa sakit araw-araw. Sa mga sulit ko po mga subscriber ko, maraming maraming salamat po sa inyo. Uh, sana huwag po kayong magsawang mag-subscribe at pagpatuloy niyo po lamang ang pagtulong po sa akin at tatanungin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang gagabay sa inyong lahat. At sa mga bago ngayon, baguhan po na ngayon lamang po nakatuklas sa aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling uh, pindutin ang subscriber at like and share. Pakindi, pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking susunod na mga video. Pagkakaloob ko po sa inyo lahat ang aking nalalaman sa uh, spiritual, uh, physical mga karamdaman at mga panggamot ng mga orasyon. At dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Uh, pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag ipagyabang. Palagi po ninyong isapuso't isipan at panatiling mapakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat, magmahalan. At huwag makalimot tumulong sa mga taong hinihigap po sa hirap ng buhay, na ito'y malaking kayamanan sa langit na sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa inyo sa inyong mga ginawang kabutihan. At ipagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Uh, bago po umpisan po ay shoutout muna kay Ninita Rotaero, Cyril, Shirley Uri, Oriola from Bicol, Bike Tayo Kabayan, Ryan Nabiste, Unix Bin Laden, Andy Bonifacio, Chrisley Abughaw, Orchili Tinitron, Angelica Abundok, Geraldo Jimenez, Chari, uh, Charili, Charita Palma, Elisiapil, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Raulita C, Arting Camacho, Maricel Placido, Euphemia Felipe, Elma A, Triple A Commented, Marina Arangis, Luli Cayago, Joan Babes at Nugits. At higit sa lahat, Jillian Jake Bolbider at Lucino Borja Inerpic. Ang share ko po sa inyo ay yung uh, Uh, kapangyarihan pagpaandar ng lahat ng mga orasyon. Ito po ay magagamit po sa araw-araw na pa, magagamit po natin para mapaandar po natin ang orasyon na ating gagamitin sa lahat ng mga pangangailangan, pangangailangan natin sa araw-araw na panggamot. Ipagkakaloob ko po sa inyo ang uh, orasyon na to. Uh, ito ay uh, magkakaroon ka ng sinag mula ulo hanggang paa. Uh, ito ay makakabisa. Pag makakabisa na po sa inyo ito ay uh, uh, ma nyo po na parang makakukurente po nyo, makakukurente po inyong mga buong katawan pag ito po ay sumapi na sa inyo. Uh, itong kapangyarihan nito na magagamit po sa pangkapangyarihan sa pagpapaandar ng mga lahat ng mga orasyon. Ito po ay ginagamit ko araw-araw na pag uh, nagdi-devotion ako, dinidevotion ko yan, kasama sa devotion yan. Para magagamit po nyo sa pang araw-araw na mapaandar nyo po lahat ng mga gagamitin mo, nyo pong mga orasyon. Ito ay magdasal po sa, ng isang ama namin at luwalhati at isunod po yung orasyon na ito. Magdasal po tayo para uh, uh, po tayo. Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang pangalan mo, ikaw naman manghari sa amin, sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito, patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan tulad papatawad namin sa mga nagkasala sa amin. At huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan, at kapurian, magpakailanman namin. Sunod po ang luwalhati. Luwalhati sa Ama at Anak at ng Espiritu Santo, kapara ng unang-una, ngayon magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. Ay sunod po yung orasyon na uh, kapangyarihan, kapangyarihan pagpaandar ng lahat ng mga orasyon. Ito po yung napakabisa po ito na ibabahagi ko po sa inyo para mapaandar nyo po lahat ng mga orasyon na inyong gagamitin sa pang-araw-araw. Isunod po ng tatlong beses po ang orasyon at may susi po ito. Narito po ang orasyon. Mata, maka, mita, mika, matum, luam, abisumi, indig, muumo, unglisumi, umnipam, ukhahi, aum, abinya, regnum, tuum, adra, igusum, urok, ubob, yutonom, riksae. Mata, mata, mika, mita, matum, luam, isumi, indig, mumo, unglisumi, umnipam, ukhahi, aum, abinya, regnum, tuum, adra, igusum, irok, ubob, yutonom, riksae. Mata, mata, mita, mika, matum, luam, abisumi, indig, mumo, unglisumi, umnipam, ukhahi, aum, abinya, regnum, tuum, adra, igusum, irok, ubob, yutonom, riksae. At ihi po sa dibdib po ng pak, tatlong beses po pakros. At buong katawan po.
Katapos po, lagyan po ng susi. Uh, ang susi po ay ang, ang human abjumami. Ito po ay pakaingatan po na aking binahagi. Uh, papakita ko po sa inyo paano kung gagamitin po. Uh, sana po nagustuhan nyo po yung aking video. Narito po ang orasyon na inyong gagamitin po sa pang-araw-araw. Gamitin mo sa pang-araw-araw kaya na dapat po ito ay maiso, maisaulo po ninyo palagi. Dapat po maisulo po nyo ito para uh, magagamit po niyo sa pang-araw-araw. Narito po ang orasyon na aking ipagkakaloob sa inyo. Ano po. Dapat po ay maisaulo po nyo ito. Napakabisa po itong orasyon na pampaandar lahat ng mga orasyon. Sana po wag mo kayong magsawang uh, tumangkilik ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan. Sana po pakiingatan po lagi ang aking binabahagi. Napakabisa po ito na magagamitin po niyo sa pang-araw-araw. Dapat po maisaulo po niyo ito para uh, kabisaduhin niyo maigi. Pag gumagawa po kayo ng ganitong uh, pamamaraan po na pag-uusal po ng mga orasyon ay sa puso't isipan po. Dapat po dahan-dahanin niyo po muna na kabisaduhin. Pag na i-memorize nyo na po, kahit bilisan nyo po. Walang, wala pong uh, kon po, kahit bilisan nyo po, wala pong uh, uh, kon po. Dahil kasi pag nag-uusal ka ng orasyon, kung sa nasa kumbate ka na po ay dapat po mabilisan po. At sa, i, sa isip po lamang po ang pagbigkas. Malalaman nyo po kung uh, tumalab na po yung orasyon na ito kasi mako, para kayong buong katawan nyo po makukuryente. Uh, para kayong nanginginig pag kwan, gumana po yung orasyon. Uh, pwede na po yung magpaandar lahat ng mga orasyon.
Sana po nagustuhan po nyo aking uh, video. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sana po huwag po kayong magsawang mag-subscribe at mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. Hiwaga ng Pangasinan lamang po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Diyos na po ang bahalang uh, magsusukli sa ginawa niyo mga kabutihan. Magkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. Bye-bye po.